Looking good ah. Ganda natin ngayon. Grabe, dami nating customer ah. Ubos pati lahat ng ulam. Kaya pala di ka na nakakadaan ng talipapa.
Salamat, Mare. Siyempre, yan ang epekto ng nasa tamang landas na bumubuhos ang maraming biyaya.
Basta naman, yan ang kumare ko eh. Mamaya ulit ah, sa bahay, alas siyete ng gabi.
Oo, Mare, noted. Magdadala pa ako ng maha blanca. Sandali lang, may ibibigay ako sa inyo. Oh. Yan, gulay tanim ko yan. Ginawa ko yung gulayan sa bakuran.
Grabe, laki na ng pinagbago ah. Share mo naman sa amin kung anong lucky charm nito.
Naku, walang lucky charm. Gusto mo bang malaman kung paano ko na-achieve?
Oo naman.
Sama ka sa amin mamaya.
Oo nga, sumama ka.
Ay, nakakapagod pero masaya. Ang dami nating benta ngayon, anak. Hindi tulad noon. Nakakapag-ulam na tayo ng masarap. Sayang hindi tayo kumpleto. Nakakalungkot. Nakakamiss. Ganun talaga. Oh, ba't hindi ka dyan mapakali?
Ah, okay lang po ako, Nay. Ah, Nay, pasensya po. Hindi po muna ako makakapagbantay ng tindahan bukas.
Bakit? Pasukan na ba?
Ay, hindi po. Ah, ano po kasi? Ah, ah, wag po sana kayong magagalit, Nay. Eh, bukas po kasi ano eh. Ah, bukas po.
May bisita ka ba?
Ay, wala po, Nay. Sige, buksan ko po. Wala po. Tay?
Carlos?
Pasok po, Tay. Kumusta ka po, Tay? Nay, ang itay po.
Marisol. Anak, nagbago na ang tatay. Patawarin niyo ako sa pagkakamali ko. Marisol. Anak, may gusto sana akong sabihin sa inyo ng nanay mo.
Ako din may gustong sabihin pagkatapos mo.
Sige, ikaw na muna.
Ikaw na muna.
Alam mo ba, anak, na sana maintindihan niyo ako. Huwag kayong magalit sa akin. Iglesia ni Cristo na ako.
Tay? Talaga ba, Tay?
Ikaw? Iglesia ni Cristo? Ako din.
Pati ba naman kayo, Nay? Pero ba't hindi kita nakikita sa pagsamba?
Maraming palo ang tinanggap ni Denise mula sa akin. Dahil sa kakitira ng utak ko noon. Kaya pinalo din ako ng ama. Isang napakasakit na kailangan kong maramdaman para matauhan ako sa mga pagmamalupit ko kay Denise.
Ang buong akala ko magagalit kayo sa akin, kaya itinago ko po sa inyo. Sumasamba po ako pagkatapos po ng klase. Total, lagi naman akong gabi kung umuwi.
Ako naman madaling araw dahil kailangan kong magtrabaho.
Sabik na sabik na akong makauwi. Dahil gusto kong makaibig kayo sa tunay na iglesia. Na lahat tayo maunawaan natin ang paninindigan ni Denise noon. Pero napakabuti ng Ama. Tinawag niya tayong lahat sa iba't ibang paraan at iba-ibang lugar. At ngayon, tayong lahat ay mga lingkod niya.
Nagpapasalamat ako dahil nahabag sa akin ang Diyos. Kahit na hindi ako naging isang mabuting ina, hindi matuwid na tao.
Pero lahat ng masamang pag-iisip natin patungkol sa iglesia ay naituwid lahat. Kaya napakasaya ko po sapagkat sama-samang tumutupad ang ating sambayan sa tunay na Diyos.